Meron po bang paliwanag sa Biblia kung bakit nilawakan ng Diyos ang tubig kaysa lupa?
Nasa inyo na pong paliwanag. Kung mas malawak ang lupa kaysa sa tubig, mahihirapang manganak si misis. May asawa na po kayo?
<laughs> Meron na.
Ilan na po anak nyo?
Tatlo.
Hindi magiging tatlo yon kung mas malawak ang lupa kaysa sa tubig. Ang atin po kasing katawan, one-third din ng ating katawan ang lupa. Yun pong karamihan ng tubig, kaya po yung isang babae pag nanganganak, hindi puro laman, may tubig po yan eh. Nai-elastic yung kanyang balakang para makalabas ang bata. Kung mas marami po ang lupa kaysa sa tubig, hindi siya magiging ganong ka-elastic. Baka paglabas ng anak nyo, lapad ang ulo, patay na. <laughs> Ang nangyayari po sa katawan natin, mas marami kasi ang tubig, kaya ang ating katawan eh stretchable. Hindi po mangyayari yon kung mas marami ang lupa ng katawan natin kaysa sa tubig. Ganon din lang po ang mundo. Hindi po mabubuhay ng maayos kung mas malaki ang puro lupa at kukonti ang tubig. Kasi ang isda po, ang pinakamaraming pagkain ng tao sa mundo, nasa isda. Pati po mga hayop kumakain ng isda, pati ibon na kumakain isda. Liitan nyo ng one-third yung dagat, mauubos agad ang isda, mamamatay ang tao, mamamatay ang hayop, pati ibon mamamatay. Okay po? Salamat po.